Hi guys, ito nga pala ang ganap namin ngayong umaga. Magang-maga nga at nagtungo ako sa Heart Center para i-activate ang guarantee letter ng aking mudra. Buti na lamang nung dumating ako ay pang 46 ako at wala pang gaanong tao. Pagdating din ng alas 7 ng umaga ay dumami na rin at humaba ang pila. At po na nakapila dito ay mag-a-activate ng guarantee letter para po sa laboratories o kaya kukuha ng gamot para sa pharmacy. Ang iba naman ang guarantee letter nila para sa hospital bill. Maga-maga nga ay pumunta sa pilahan namin ng manager ng social worker dito sa Philippine Heart Center. Yung mga nakaraang araw ay nagkalat na naman daw ang scammer sa loob ng ospital. Inaalok nila mga relatives ng pasyente na sila mag-aasikaso sa loob ng Heart Center. Pagkatapos hihingan nila ng malaking pera. Pagkatapos mahingan ng malaking pera ay hindi naman pala naasikaso ang mga papeles sa Heart Center. Kaya pumunta siya sa pilahan namin para paalalahanan kami.
Pakilala na nurse. May binabanggit pa ng mataas na tao sa Heart Center. Bawal po yun. Wala tayong babayaran kung hindi sa cashier. Maliwanag po? Okay. Hindi ko na kailangan ng mic. Kaya trabaho nila, tuloy ng bibig ko. Okay?
Opo.
So, pag may tumawag sa inyo, nagpakilala nurse, doktor, ay mag-isip na kayo. Pumunta muna sa social worker. Ang social worker, hindi nanghihingi ng pera. Tinuturo pa kayo kung saan kayo matutulungan. Maliwanag po. Ang tinawagan ay yung kanyang anak, kapatid ng pasyente, na angiogram. So, ang tanong ng caller, magpapa-opera pa ba o hindi na? No? Tapos, meron daw tawag dito, yung nagtatawag, yung calling doctor, ganyan, no, sa airwaves. So, parang hospital, ano? So, lahat ng technology, meron na ngayon kahit sa kwarto, pwede may ganon. Lahat ng kalokohan, napakatalino nitong mga gago na to. Ha? So, mag-iingat. Kung may ganon, urgent, huwag magbigay ng pera, huwag maniwala at huwag matakot. Magpunta agad sa aming office.
Ma-activate ko na nga po ang guarantee letter at nabigay na sa akin ng yellow card ng guard. Pumila na po ako kaagad para sa pharmacy. Labas ko na nga yung reseta na gagamitin ko. Yung yellow card na binigay sa akin ng guard na guarantee letter na activate kanina. Dating ka ng alas 12:30 ay sa wakas nakapasok na kami dito sa pharmacy sa loob ng ospital. Makuha ko na nga yung gamot ng mama ko sa pharmacy ay sinubukan ko naman pumila dito para sa DSWD para sa medical assistance. Yung mga gamot nga pala na nakuha ko kanina sa pharmacy ay kaunti lang. Karamihan kasi na nasa reseta ng mudra ko ay out of stock. Kaya po kailangan ko bumalik sa ibang araw sa Heart Center para mapunan yung ibang gamot na hindi naibigay sa mudra ko. Importante ay nakakuha pa rin ng gamot at masaya ang mudra ko. Masaya ka nga ba talaga dyan, mudra? Yun lang po, salamat.